Lakad. Pero naglalakad pa rin.
Dulas pa nga eh.
Pagka sa ibang lugar kami nangingisda, naglalakad. Pero dito bangka. May bangkay kasama namin.
Ito masarap pag may bangka ka, hindi ka nang pagod. Pero nasa Bulacan po ba na kami? Bulacan po po ito.
Pagod, yun ang sasagwan.
Ayan po si Kuya. Malumot pala sa uwo. Gawin na yun.
Malumot nga ron. Eh. Nung una, nagubad din ako ng isda. Ang maliit, pagtatawanan lang ng pakpaay, yung malaki. Pagka naka ano.
Ako, pagka gumano ko na yung paa mo, posible di wakawaki ng sus maliit na.
Nakakita ko ng isda.
<laughs>
Isda yung ibon, no?
Kita na rin mga bundok dito. Ay, narayat yan.
Raya, Bataan.
Paano matitindi kalakal mo na yan? Tanghali na rin.
Aga pa niya. Na, si Joe, nakala ko kaya ni Umang.
Ang ibon, no?
Pumunta sa bahay eh.
Oh.
Eh, hindi. Unang screen.
Zero.
Ito lang yung ibon.
Kahapon yata, wala ka rin huli, ano?
Wala, konti.
Hindi pa tumuloy lang kahapon.
O, ano nga pa?
Sinisid ka dyan.
Dalawa pa kami ng anak ko. Tulong mo nga kako ko.
<laughs> Ayaw mo nga lumusong eh.
Ito ayaw. Ay, hanap nga ako, hanap eh.
Guys, pangalawang screen.
Dalawang piraso.
Ang piraso pero malalaki.
Flower horn. twenty lang po kilo niyan. Pagka may gusto eh. Mag-chat lang.
Yun guys, ah. Ito pala yung huli natin.
Ano kailang hanap ako ron. Sabi naman ni Toto, lilitaw eh. Pag ayaw. Ako sa kaya nalaglag yun.
Guys, pangatlo.
Oh, zero.
Patay oh. Patay arroyo.
Madalang arroyo dito, ano, puro
Puro flower horn.
umay.
Umaga yata kami sumama sa eh.
Hapon na yun.
Dalawang beses na hapon.
Oo, oh, sabi ka, baka ikagabihin pa kayo kakain.
Ah, sa
Sa hapon mahuli rin eh, no?
Una yung tayong hapon. Una mo, minom tayo. Pangalawa yung bago tayo mag-umang ng bubo.
sa baba.
Puro hapon. Kung bubo, bago tayo mag-umang. Kung ando muna tayo.
Apat na screen guys, ah.
Oh, balik mo na.
Balik na raw.
May pangat eh. Para noon nilapitan.
Ganun ba yan?
<laughs>
Ay, sila makaya po ka na ito man. Sayang di bala.
Hindi ba masarap siguro yung guys, parang isla na, oh.
Matabang nga lang daw, kaya escabeche.
May patag doon, no? Naglalakad ito.
Siyempre, kalsada yun.
Kalsada yata yun.
May bahay pa ba ran?
Ay,
Ibon.
Sarado na yun, sira na yung bahay na yun.
ay kabila.
Ayan. Paltok.
Ganda-ganda na usapan, magbabao ng ng bigas eh.
Kala ko ba naman kuwan? Mga totoo, nangahoy pa ako kahapon at baka ako.
Mag-iihaw.
Magluto lang ang ikatong eh. Kakahiyap eh.
Ayun.
Wala talaga ngayon.
Matumal pag umaga guys, ah. Kaya pa lang.
Matumal ngayon umaga.
Ayun.
Oo. Hindi kaya makakahuli na to <laughs> dito.
Ayun nga lang, pagka pumapad ako sa umaga, pandagdag lang talaga.
Mga sa hapon talaga mahuli, no?
Hapon. Kasi yun ang laki ng tubig. Lalaro yung mga isda.
Ayan guys, ah, puro bang gagamit din eh.
Hinango mo na yung screen mo. Hinango mo na.
Sira na. Aapat na. Gusto mo magdagdag ng screen?
Ha?
Gusto mo magdagdag?
Oh. Ano ba naman, dalawang pwede pa rin yan.
Ah, baka ka gusto mo magdagdag eh.
Kung umuulan.
Wala yung malaki.
Sa kabila.
Isa roon eh, dalawa yung malaki.
Oh, sa likod. Lipat ko eh. Tanggal ko ron.
Ah, nilipat mo.
Nako.
Wala rito.
Ala, sabaw.
Ano, lilipat mo ta?
Huwag na, dyan na lang.
Walang huli.
Mahuli lang yan pagka may dumaan.
Ang laki ng screen to. Ewan ko lang kung may huli.
Ay, nakadali ka ng Tagalog. Dalawang piraso. Pagka ganyan, mamasada ka pa.
Ha?
Mamasada ka pa.
Eh pagkahatid ko kay Commander, eh kaso eh, hindi man maglalaba raw. Mamasada ko mamaya.
Oh, uga-uga guys ah.
Gumagalaw gumagalaw ang screen.
Gumagalaw yung screen.
Ayan, tunay na naman to, dalawa. Yung araw sa amin eh, nabebenta lang ng twenty saka flower horn. Baka gusto nyo. twenty per kilo.
Mura lang isda din eh.
Flower horn.
Mayaman sa ano din eh, no? Pang aquarium.
Gagarahe mo na ito. Ano, wala na sakit ng bewang mo.
Medyo. Mamaya ere.
Baka nalamog lang. Eh, bawal ah.
Guys ah.
Madali kayo sa Tagalog. Dalawa pala. Eh, kabila pala.
<laughs> Kaya pala lumusot. Dami isda sa lugar na ito guys.
Lalo siguro pagka nagtagulan, ano?
Pag dumagsa.
Pagka nagtagulan,
Pagka talaga. Eh ngayon, meron.
ala.
Eh maaga alat eh. Kaya alam pumasok na pa ako.
Hindi, Agosto kasi dati tagulan eh. Ngayon eh, Agosto tag-araw.
Ay guys ah. Hindi ko na nabilang kung pang ilang screen na to. Dami. <laughs>
Pangkuha na yan. dose.
Pandose.
Dati puno, kalahati na to.
Pag inangat mo yan, nagkakatibag ano.
Ngayon eh.
Talaga may oras din na ano eh no.
Hapon lang.
Maganda huli. Si kuya.
Yun doon, nakaumang pa rin. Yung bobo nila.
Hindi, sinamsam. Ay, hindi na.
Hindi, yung bobo nila.
Wala na, hindi na umulit.
Guys, pan trese oh.
Si Mamsaw na nung tayo eh, umamang. Sinamsaw na nila.
Ang Tagalog na naman. Mataba ng Tagalog dito.
Pumutok kayo.
Kaya akala na nga siguro, kaya talagang mukhang tayo tayo. Mo.
Naalis mo, nakatabingi.
Sige. Wala na nga.
Ayo. Tunay pa to.
Laki oh. Sayang.
Ay!
Wala rito. Babaw.
Hindi na. Ano? Malamig. Ba't mo?
Lipat natin guys.
Diyan na kasi nakalagay yan eh. Inalis mo pa. Palatanda kay kahoy na yan.
<laughs>
Oh.
Ito na. Dito ba natin eh?
Kabisado mo na ba ka?
Oo eh.
<laughs>
Eh yung kahoy na yan, palatanda kay.
Nilipat-lipat pa ito rin ala.
Sayang yung patay, ang laki pa naman.
Dito yung bobo eh.
Kaya nga. Sinisid ko yung tapat na yun, yung lumigwak siya eh. Mama, kapay po tarak na kung saan. Putik na yun.
Ganda ng araw guys oh.
Yan, pang quinse.
Pang kinse.
Pangkis, hindi pa nakakaisang kilong Tagalog.
Pangatas sumapin sa puwit eh.
Di pa.
May patay din ah. Kita na sa ilalim, puti. Ano?
Balik.
Mamatay ano.
Tapon ko. Mababaw pala rito.
Pampay niya mamaya paglaki ng tubig.
Ah, magbabaon pa kami ng bigas saka ano eh, itlog eh.
Ay, yung pilapil po kayo nilalakaran oh. Daan oh.
Daan yata yun.
Kalsada yan. Ibato Pulo. San Jose, Calumpit, Bulacan.
Ay, San Jose no.
Hmm.
Ito na pala yun. Sabi mo siya nagtitindi mga taga San Jose eh. Pulo.
Ano yan?
Ay, laki oh.
Ano na, Pulo.
Dati pinapasok ng sasakyan yan.
Ha?
Pinapasok din dati ng sasakyan.
Simula ginawa yan eh. Tao, bisikleta na dumaan yan.
Ayun guys oh. May dumadayo mga naniniksay dito. Lalakad lang sila.
Sabi ng malalim.
<laughs>
Kaya ka natin yun. Kaya hala.
Puro flower eh. twenty lang po kilo niyan. Baka gusto nyo.
Medyo marami-rami na guys ah.
Yung mga naghihito, pwedeng pagkain sa ano yan, sa hito.
Nakakatipid.
Lapa. Hala.
Ah, tapatan ng pala screen.
Hindi ayaw mo.
Ano nila ba?
<laughs> Ayaw.
Naluloko ko doon kapapanood siya.
Lalaki.
Ano ba ubang mo?
Screen.
Uh.
Guys, mga naninig sa'yo.
Ala.
Eh, doon ba sa atin doon? Wala rin.
Hindi ako nakapandaw.
Doon.
Oo.
Ano ba kasi parang Willie?
Dito ako nasama. Ay, ano ba?
Ano tayo? Hindi nga.
Bakpalit daw.
Mag-balance din eh.
Pagka may pakaway, mas mahirap bumangka.
Sabi talaga, hindi ka mo naman madadaan. Puro damo, sabit-sabit yun.
Kitang kita yung arayat ah.
Biyak.
Abit yan, pabaliktad. Saklawan mo na rin sa unahan pa.
Saan ba?
Isang pusod na yan. Sumaklaw ka doon sa isang kuwan. Ang dalawang ispan. Yan. Taktak pabalik. Ayan.
Ganun pala yan.
Dapat pala dito na to, no?
Tapa mo na yan. Isang pusod.
Boss, ano tawag sa ganyang ano?
Ha?
Pampandaw?
Nana?
Pangumang.
Oh.
Ano tawag dyan?
Dragon Bubu.
Ah, Dragon Bubo. Yan pala sinasabi mo, Bok, no?
Oo. Tama. Biyak.
Haba pala niyan.
Kala lang hinuli. Meron patay, oh.
Wala rin pain yung Bok, ano?
Wala. Ito isa na ito, meron to.
Meron din. Dire-diretso yan. Pinagsuglong-suglong ko lang kagawit. Malamok na.
Tinatamad ka na rin.
<laughs>
Hindi nga. Gabi eh. Kasi tumatawag ka pa.
May kilala mo yung mga yan?
Sa kabila ba yan? Hindi makilala.
Eh, hindi mo kilala.
Kausap niyo, buwisit ka.
Abe, alam mo, tinatanong ka, hindi mo sagutin.
Ang dami.
Kaya biya, oh.
Lalaki ng, lalaki ng biya guys, oh.
O, baliktad, eh, ah. Saklaw muna eh. Isa pa saklaw. Isang puso din, ah.
Ah, dito huli ba kayo niluto mong biya, no?
Mm.
Yun yung una naming kalukuhan.
Hmm.
Be, basal.
Putang na kasi no nung nagkwento, umiinom kami, daming inuhuli, tatlong bobo, isang timba, kamot ulo pa raw.
Kamot ulo pa puta, masama palo. Yung palaw eh. Isang linggo na silang nagaganoon eh.
Wala pang huli.
Hindi, masama pa loob eh, dahil na nung kinite.
Ah?
Pero isa,
Ah, marami.
Palaos na na kami, ano.
palaos na kami nung gumaya. Nung gumaya kami, eh, sila naman yung naglinis na ng gamit. <laughs> Sinamsam na't nilaban sa sangka. Mga lungo ka po ito ah.
Gumaya kami, sila nagtanggal na.
Wala na pala mahuli.
Wala na, laos na pala.
Pero babalik yun.
Eh, pag umulan,
Tatlo pala yan.
huhuli lahat ng puno may laman.
Ah, mabiya.
Wala naka-play.
Mga daling hipon.
Dalang.
Eh po.
Oo.
Si Kuya nakatayo pa yan, ha?
Hmm.
Partida.
Eh kung hindi binanda-banda rito, eh, dumulo siyang mabuti, kaya mabuhay.
Ala ka mo.
Ibig sabihin itong lugar na to,
Yung isa. Yung isa bubunutin mo, yung nasa unahan.
San Josenere.
Ere.
Yung ba nasa unahan?
Oh, eh no.
Ah, sige. Ah, eh, pala sa isa, nasa huli.
May isang hipon.
Ba, ayaw pa.
Kamot ulo pa.
Oo, oh, ano kaya gusto pa nilang kabuhayan? Putas timbangin may isang timba ay ng Caltex na langis yung magkano, ilang kilo rin yun.
thirty kilo meron yan.
Kasi ayaw pa.
Kami nabubulabog dun.
Isang magdamagla naman.
Naka ni. Nagyayabang lang sa'yo.
Eh, nagyayabang, eh, nakikita mo naman. Bit-bit nila. Kung sama ay kamukha lang sabi ko na hindi naman yun nakita, eh, kinuwento ko lang. Eh, ako nakita ko yun.
Haba din pala niyan ano. Sikat ang araw.
Puta nga na eh. Sira na ito kay parang dyan.
Eh, sabi nga niya, matanda na raw yan.
Eh, biya oh.
Laki ng biya.
Nagpapain pa siya eh.
Dami oh.
Huli biya oh.
Puro biya huli ngayon guys dito oh.
Hipon oh, laki oh. Ayan guys oh.
Suwahe.
Sana may kasamahan ka pa.
Isang malaki pang ganun bok.
<laughs> Hindi yan.
Ay.
Yung isa. Sa unahan. Eh, paano gagawin mo ngayon?
Dami oh.
Laki ng biya. Kaya, kaya nga hindi ko tinanggal sa kahoy oh. Ikaw pala eh.
Pagawa ng paraan.
Makala ka pa mainit na tubig doon.
Meron na. Pakulo na ako kanina bago ko.
Tama, painit ka ng tubig isang oras, parang ayaw mo pakape.
Papakulo na pakulo na ako kanina habang nag-uusap tayo. Nakasalang eh tubig.
May kuryente din di, meron din po kuryente.
Meron. Hmm.
Malaki binabayaran yan.
Parang ko yung building.
<laughs> Building. <laughs>
Maraming kuwan, maraming binabahagian.
Ay, kasi tulos may parang tulos ay pabunot.
Oh, biya.
Matangay.
<laughs> Napaka, napakalalim ah.
Ilan. Dinalibag na eh.
Puno na guys yung bangka natin. <laughs>
Ay, marami oh.
Ayun guys.
Laki ng biya.
Ngayon baka mahulog.
Hindi na mahuhulog yan.
Ngayon mga tulos nga pala eh. Kawit-kawit na diyan eh. Parang <laughs> talangkaya nagsapot-sapot. Yan isa. Yan.
Oh, biya. Ayun guys, biya. Oh.
trenta pa.
Biya.
Renta pa.
<laughs> Ito pang ganyan.
Yung last namin na kinuha tatlong pupa papandawin. Renta. Baka na tayo doon ng mga nyas. Tatlong pura. Tapos si Arawan. Ina.
May nandito, tatlo.
Tatlo.
Oh, tatlo pa yun.
Day! Day!
Hindi, may, ka, may kape kami, may kape kami, may kape, may kape kami rin. May dalang kapin three in one.
Ala! Tingnan kita, baka tulog ka na naman. Ala! Namiss lang kita.
Okay.
Laking bulog.
Ayun. Baka yun umuli na maganda eh.
O yung malakas manghuli, malamlam.
Dito ko lang, boss.
Hmm. Parang may bubuhos ka eh.
Parang marami.
Malamlam. Kapap.
Oh, nakadali pa ng ano to.
Ayun oh.
Biya.
Biya.
Biya, laki oh.
Talagang mga loko eh. Lahat tilapia lang diyan, yung biya sa bubo.
<laughs>
Hindi ko nabibriefing yung mga isda nito.
Briefing mo.
Briefing ko nga bukas.
Kadalawa na bibi.
Ha?
Kadalawa na bibi.
Hindi sa harapan mo?
Ha?
Nasa harapan.
Marami ba yan?
Apat yan daw eh. Lima eh, kinatay na raw pala nila isa, kaya pala ako kulang.
Atambay na bibigay sa inyo.
Dito masarap mag-alaga ng hayop. Siguradong walang nakaw.
Tubigan.
Hindi nasasadya yung magnanakaw ito.
May nakatambay guys sa magjowa. Magjowa ang bibi.
Malaki, maliliit naman laman.
Kumawit pa puta.
Doon ang lugar guys oh. Ito masarap tumira, payapa. Ang layo ng kapitbahay mo. Tayo manok oh. Paano tayo?
Sabi natin.